Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel na Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang mga bagay na delikadong gawin para sa ari ng lalaki. So, yan po ang ating pag-uusapan ngayon sa ating video, ano? Na mga delikadong bagay na hindi dapat gawin ng lalaki sa kanyang ari. Pero bago ko simulan, disclaimer lang po. Ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming maraming salamat. So guys, may ilang mga bagay na delikado gawin para sa ari ng lalaki at dapat iwasan upang maiwasan ang pinsala o mga komplikasyon sa kalusugan. So narito ang mga sumusunod. Number 1, paglagay ng mga hindi angkop na materyales. Ang paglalagay ng mga banyagang bagay tulad ng singsing o kahit mga rubber band ay maaring magdulot ng pagkaputol ng daloy ng dugo na humantong sa matinding pinsala o pagkabali ng tisyo. So, yan po ang isang mangyayari kapag ito ay nilagyan natin ng hindi mga angkop na mga materyales ang inyong ari. So, yan po yung number 1. At ang number 2 naman, pagpahaba o pagpapataba gamit ang mga hindi ligtas na pamamaraan. Ang paggamit ng mga hindi aprobadong pamamaraan o substances para palakihin o pahabain ang ari ay maaring magdulot ng permanenteng pinsala o impeksyon. So, ang ibig sabihin, marami kasi ngayon na mga kumakalat na kung ano-ano na pwedeng pangpahaba o pangpataba gamit ang mga hindi ligtas na mga pamamaraan. So, kapag ito po ay hindi aprobado, no, at ginawa natin ito sa ating sarili lamang, ito po'y napaka-delikado po dahil ito po'y magdudulot ng permanenteng pinsala o impeksyon. Kung talaga po tayo ay gusto nating mapahaba, mapataba o mapalaki ang ating sandata, pwede po tayong kumonsulta sa isang doktor. Pumunta po tayo doon sa saan mang lugar yan, ma-hospital. Magtanong lang po tayo doon sa counter o sa information desk, no? Kung saan ba dito yung ano bang doktor ang yung pwedeng Ano tungkol doon sa yung ari, magtanong po kayo, kaya nga may nakalagay doon na impormasyon eh, information center ba yan? <laughs> Information ano? No? Doon po kayo magtanong. Kung gustuhin nyo talaga na lumaki, humaba, o magpalagay ng mga bulitas, kung ano-ano, huwag kayong mahiya kasi uso na yan. Kahit naman mga kababaihan, hindi na nahihiya na magpatangos ng ilong, magpaganda ng mukha, magpaganda ng mga balat. Anong nakakahiya doon? Magpalaki ng ano, ng boobs, no? So, kahit sa lalaki, hindi na po yan uso ngayon yung ano, basta ang katapat lang po niyan ay pera. Dahil kung lahat ng mga kalalakihan ay may pera, siguro sa tingin ko kapag may kaliitan ang kanilang sandata, pupunta at pupunta po yan sila. Labas na lang din doon sa walang pakialam kung maliit man o malaki yung dinadala niya, ha. Pero sa ngayon ay ang dami, pera lang po ang kulang. No? Kung marami kayong pera, aba, good luck na lang sa pagpapalaki, pagpapahaba, paglagay ng mga kung ano-anong mga bulitas. Pero doon po sa isang professional. Ang sinasabi ko po dito yung sariling gawa, yung ikaw na mismo o DIY ba ang tawag <laughs> doon, na ikaw ang gumagawa, ay delikado po yon. Napakadelikado po yan. So yan po yung number 2. At ang number 3 naman natin, hindi ligtas na mga enhancement methods naman ito. Mga gamot o produktong hindi aprobado ng doktor para sa pagpapalaki o pagpapatigas ng ari ay maaring magresulta sa erectile dysfunction o mas masamang kondisyon. So ang ibig sabihin, baka magkaroon ng masamang epekto imbis na gumanda o yun na nga, lumaki o ano ba yung pampatis, baliktad ang nangyari. Hindi na tuloy tatayo o hindi na mapapanatili ang tayo kapag ginawa natin ito, ang mga bagay na hindi approve sa mga doktor. Yun na nga, yung nanggaling talaga sa mga doktor, kung ano man yung mga bagay na yan, na talagang ginawa yan para doon talaga. Hindi po yung kung saan-saan na lang mga produkto na nakikita natin, na bibili na walang approval, no? Meron yung tinatawag sa ano ba yon? Yung may ahensya dyan na talagang kailangan ng approval yung mga supplement na yan. So, tingnan natin mabuti yung anong company yan o talagang na-infect, na ano ba yan? Yung tawag dito, meron ba yung lisensya yung mga binibili natin? Kasi, nako, sa mundong ito, kahit dito sa Japan, kahit saan, gustong kumita. Kaya, kung ano-ano na lang mga bagay ginagawa ng iba para lamang makapagbenta sa market. Pero yun pala, nakakasira. No? Hindi naman lahat. Meron talagang tao ding mga hindi na kumukuha ng lisensya o Ganito ganyan. So mahirap na yung mga bagay na yun na gawin natin. Bumili tayo pero yun pala, baliktad ang nangyari. So yan po yung number 3. At ang number 4, piercing naman o tattoo na hindi sterile. Oh, hindi sterile. Hindi ko po sinasabi na hindi po pwede ha. Dahil ito'y napakauso. So, ang ibig sabihin dito ay yung hindi po sterile na tinatawag, yung mga ginagamit. So, ang pagpapapiercing o tattoo sa ari gamit ang hindi sterilized na kagamitan ay maaring magdulot ng impeksyon o HIV transmission na tinatawag. So, ang ibig sabihin kapag ginamitan ka ng mga tawag dito, ng mga pangpaturok o mga ano na hindi sterilized tapos ginamit sa iba, doon po nangyayari yung tinatawag na HIV transmission. Pwede pong maihawa, no, kahit sa injection. Kung iba-ibang tao ang ginagamitan noon tapos hindi pa sa sterilized, so meron pong tendency na magkaroon po tayo ng infection at o HIV transmission. Yun po yung number 4. At ang number 5 naman, pagturok ng hindi rehistradong substance. Yun na. Pagturok ng mga pampalaki o iba pang hindi lisensyadong likido tulad ng langis, silikon o iba pang chemical ay maaaring magresulta sa impeksyon, no? O hindi na pagtayo ng ari. So isa po yan na mga bagay na uso ngayon na meron yung nabalitaan ko na nagturok ng petroleum ba yun o ano ba yung tinurok na jelly doon sa kanyang ari at bigla na lang nagkabulutong, bulutong yung parang nagbumuo-buo buo yung ano niya, yung dito sa may ano na siya, shaft niya, no, ng ari, no, nagkaroon ng mga ano, parang bulutong ba yun o yung anong tawag dito, bukol pala, bukol. Kaya yan po ay isang maaring mangyari po kapag nagturok tayo ng hindi mga rehistradong mga substances doon sa ating ari. So yan po ay magresulta ng hindi natuloy pagtayo ni Manoy. So yan po yung number 5. At ang panglas naman natin, maling paraan ng pagmasturbate o pakikipagtalik. Ang maling paraan ng pagsasarili o pakikipagtalik ay maaring magresulta sa tinatawag na penile fracture na tinatawag, no? O pinsala ng titi at puwersahang pagpapatuwid ng ari na may natural na kurba. So ano ba ito? So ang ibig sabihin, sa sobrang grabe yung ano, yung paraan ng pagsasarili mo, no? Sobra siyang ano, sobra siyang wild. <laughs> Sobrang wild. At saka yung, alam nyo guys, merong ipinanganak na Na lalaki na inborn na ang kanyang sandata ay baliko, no? May natural na kurba. Tapos ito'y parating ginagawa niya na gusto niyang i-straighten, no? Hindi po pwede, hindi, wag na wag po natin gawin yan. Labas na lang kung doon sa doktor, yung sarili natin na puwersahang ituwid natin yung parang kurbadang nakakurba na inborn na ano, na piston o ari ninyo. Wag na wag niyong gawin sa sarili ninyo na talagang gusto niyong ituwid siya. Hayaan niyo yan siya, guys. Maganda yan sa babae, lalo na sa dog style. Talagang nakakurba, ay talagang tatamaan na tatamaan yung ano niya, yung G-spot niya. Wag na wag niyong gagawing puwersahang itutuwid ninyo yung mga pinanganak na ng ganyan, ha. Yun lang po ang payo ko dahil nakakatakot po yan. Dahil baka, yun na nga, baka magkaroon ng pinsala ang inyong titi. So, hayan po guys. At sana nagustuhan nyo ang ating topic ngayong araw na ito. At ito po ay aking sinaliksik. Hindi po ito galing sa ating subscriber. Maraming maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod si Ate Estela nyo. Bye-bye!